Sa mga nagsabing na-detained daw ako, sa mga nagsabing na-detained daw ako sa US. Di po yung totoo.
Nako!
Sa mga DDS dyan.
<laughs> Nag-live na si FL Liza, no? Tapos ito na naman, no? Sa Cotabato ito, oh. Nako, puro Duterte yung sigawan ng mga tao doon, ano? Tapos si BBM ay naka-schedule pa naman siya doon. Sa Cotabato City para mag-visit nga, no? Para ikampanya ang alyansa senatorial candidates niya. So, naka-schedule pala siya, no? Noong April 1 kahapon para mag-attend siya ng grand opening ng mall sa Cotabato City. Grabe guys, no? Buti na lang hindi ata sumipot itong si PBBM. Nakaamoy ata na <laughs> ang mga tao doon sa loob ng KCC Mall ay pro Duterte lahat. Hindi ko kasi nakikita si BBM eh dito sa video. Nakikita ko yung mga tao lang na nagsigawan, "Duterte, Duterte!" Eh, a-attend pa naman sana siya kanina sa grand opening ng KCC Mall ng Cotabato City. Buti na lang wala siya. Hindi siya tumuloy raw. Hindi nga raw tumuloy. Kasi nahihiya yata or nakadetect siya na maraming tao na pro Duterte lahat. <laughs> Ay nako, nakakahiya naman to, no? Ito, panoorin natin guys. Grabe. Sobrang lakas talaga ni Duterte, ano? Worldwide. Oh, di ba?
So yan mga kasama, sa halip na magiging masaya sila, ang sigaw ng mga mapasok ko dito eh, Duterte.
<laughs> Duterte daw.
Ano ba to? Rally ba ito? Magsha-shopping? Ito yung sitwasyon ngayon mga kasama dito sa labas ho ng KCC Mall of Cotabato kung saan isinisigaw ho ng mga kababayan natin dito sa Cotabato City yung pong pangalan ni Duterte.
O, di ba? Grand opening ng KCC Mall yan. Imbis mag-shopping sila sa loob kasi syempre grand opening yan eh. Mura pa yung mga bilihin kasi first day. Grand opening ng mall. At buti na lang si <laughs> BBM wala dyan. Kasi kung nandyan siya, naka!
Nako, nakakahiya. Dito pa lang eh, parang hiyang-hiya na siya eh, no? <laughs> Hindi tumuloy. Hindi tumuloy. <laughs> Tapos may mga nag-comment pa dito, galit na galit, kinampihan pa si PBBM. No? Basahin natin tong <laughs> comment. Nag-comment nila, oh, may nag-comment daw, sabi niya, di naman kayo ang pinuntahan ni Marcos dyan, business naman pinuntahan niya dyan. Sa totoo lang, kahihiyan niyo pa rin yan. Na taga Cotabato, Diyos me. Eh! <laughs> Galit na galit siya, oh. Kasi napahiya yung manok niya. <laughs> No? No? <laughs> Dadalo sana si PBBM eh. Invited siya sa grand opening ng KCC. Tapos maririnig nila na Duterte ang bukang bibig ng mga tao doon, ano? Parang rally. Parang hindi grand opening ng mall. Rally, no? Rally ng pro Duterte. So ayan, sinapul tuloy siya. May nag-reply sa kanya, sabi niya, sabi ni Jacob, sabi niya, hindi din naman sinabi ng mga tao na sila ang pinunta ni Marcos. Gusto din nila ipaalam kay Marcos na walang may gusto sa kanya sa Cotabato, <laughs> di ba? Dapat hindi na pupunta si PBBM sa Cotabato kasi marami talagang pro Duterte dyan. O, di ba? Yung nag-comment, pinagtutulungan tuloy. O, di ba? Ginisa tuloy siya sa comment section, no? Ang sabi naman ni Gina, sabi niya, kahihiyan ni Marcos, hindi na mga tao. Binabaliktad mo naman, o, di ba? <laughs> Grabe. Inis na inis yung babae, o, nag-comment, oh. Pinagtanggol pa niya si PBBM. Tapos nag-comment din si Sam Lods, sabi niya, kahit kailan pasaway talaga Cotabato City, hindi na magpunta dyan si BBM kasi sinisigaw niya Duterte. <laughs> O, di ba? Di ba ang lakas ng loob ni BBM pumunta roon para mangampanya, no? Para ikampanya niya ang kanyang senatorial candidates na alyansa. Di ba? Alam naman niya, hindi pa niya nakikita sa mga video, no? Na worldwide. Nung birthday pa lang ni PBBM, ang dami niyang supporters sa Cotabato. Oh, buong Pinas yan. Eh, buti na lang hindi siya nagpakita dito. Malamang pag nagpakita siya rito, ay mapapahiya lang siya. Pero papasok siya sa loob, oh. Harapin niya yung mga tao, maganon-ganon siya, kaway-kaway. Tapos yung sigaw ng mga tao, Duterte, Duterte. Kaya siguro hindi na nagpunta si PBBM kasi mapapahiya lang siya. O, di ba? So, eto na nga. Nag-live na nga raw itong si FL Liza. No?
Sa mga nagsabing
Nag-live na nga raw para patunayan nga, no, na nandito nga siya sa Pinas. 'Di ba? Napanood ko lang to sa ano eh, sa Facebook. Eh, ito po yung live niya. Oh, wait lang. Ito yung live niya. Panoorin natin.
DDS dyan na naghahanap kay First Lady. Manood kayo at pumayag na siyang mag-live dito para mawala ang mga akusasyon ninyo na na-detain siya sa US.
Nasaan na ba siya?
So tatawagin ko na po ang ating mahal na First Lady. Please welcome our honest First Lady, Liza Marcos.
So guys, ito na ang ating inaabangan na makita ang ating mahal na reyna sa live. Ako na mag-video para walang daya.
Si Tori!
AI ata ito, guys. Ang ganda ng pagkagawa, no? <laughs> Dilima, oh. Dilima. <laughs> Tawa muna tayo.
Magandang araw sa inyong lahat at sa naghahanap sa akin ng mga netizen.
Ayan na.
Andito na po ako, buhay na buhay pa. Huwag na po tayo mag-away-away. Dapat na magkaisa na tayong mga Pilipino. Iisa lang ang kulay ng ating bungo, kulay puti. Sa mga nagsabing na-detained daw ako sa US. Di po yung totoo. Nakulong lang ako kunti. Este, naharang pala ako ng matagal. Kaya please pigilan nyo na ang kakagawa ng mga fake news na yan. Di yan ikakaunlad ng bayan. Mabuti pa kumain kayo ng mikmik para lumakas kayo. So since nakita nyo na ako na nag-live sa camera, kailangan ko nang bumalik uli sa US. Isang araw lang kasi bakasyon ko sa Pinas at kakain pa ako ng ice candy. Sa mga nagsabi
<laughs> Sino bang nag-edit nito? Akala ko totoo na talaga ito na live. <laughs> No? Kayo talaga ha. Kayo ha. Akala ko totoo na ito eh. AI ito eh. <laughs> No? Kaya, ayun no. So AI lang ito guys. Ang hinihiling naman natin yung live talaga na. Yung sa First Lady talaga magsalita sa live. Mag-broadcast siya, magpa-press con, na-explain niya no. Na fake news yung mga nagsasabi na na-detain siya sa US, no, sa LA. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya lumabas. Nagtatago pa rin siya sa mga throwback <laughs> pictures, mga edited pictures, no? Kailan kaya ito mag-live, guys, no? Akala ko pa naman totoo ito, oh. Ah.
na-detained daw ako sa US. Di po yung totoo.
Kaboses na eh.
Sa mga
AI lang pala. Pati si Claire Castro <laughs> nagsalita. Hi, nako po. So yun na nga po guys, no, sa PBBM. Kung ako sa kanya, magtago na lang siya sa Cotabato. Parang nandun na yata siya eh, kahapon pa lang. Tapos kanina hindi siya sumipot doon sa KCC Mall para mag-grand opening nga ng mall na yon. Kaya lang hindi siya sumipot. Walang BBM na nakita kanina. Na-detect ata niya na patay tayo dyan, dihado ako dito. Kasi yung mga tao na pumunta sa mall, mga pro Duterte lahat, naku, baka mamaya mabato ako ng kamatis. <laughs> Kaya wala siya, hindi siya sumipot guys. Kaya ayun, nag-aaway tuloy yung mga commenters, no? Galit na galit, sabi, di naman kayo pinuntahan ni Marcos dyan, business naman pinunta niya dyan. Sa totoo lang, kahihiyan nyo pa rin yan na taga Cotabato. Kahihiyan. Di mo talaga mapipilit yung mga tao eh. Kung ano yung nararamdaman nila, ay talagang nilabas lang nila. Talagang mahal nila si PRRD. Ito rin mga tao, siguro alam nila na paparating na itong si PBBM. Kaya sila nagsigawan ng Duterte, Duterte, Duterte. Kaya sila nagsigawan. Kasi sila, alam din nila yan. Kasi binalita kasi na pupunta itong si BBM sa Cotabato para i-campaign ng kanyang senatorial candidates. At mag-a-attend din daw di umano ito ng grand opening ng mall sa Cotabato City. So, nababasa ito ng mga mga tao doon sa Cotabato, alam nila na papunta si PBBM, kaya nagsigawan ng "Duterte, <laughs> Duterte," di ba? Kaya ayun, buti na lang wala si PBBM sa loob or, di ba? Kaya, kasi kung nandun siya, papahiya lang siya. Pangit naman din na makunan siya ng video doon sa loob, tapos yung mga tao nagsisigawan na "Duterte, Duterte." Tapos sasabihin na naman ng kabila na edited, minute lang yung boses ng mga tao na nagsumisigaw ng "Duterte, Duterte," tapos pinalitan lang. Kuno, no? Sabihin naman lang fake news. O, di ba? So wala si PBBM kanina, nakaamoy ata. No, hindi siya tumuloy doon sa grand opening. <laughs> O, di ba? So, ano po ang masasabi niyo sa video ito? Comment down below lang po. Bye!